Ay mga katambayers, panibago na naman lutuan ng aming kusinera. Naglagay siya ng ice water sa kawali. Tapos bigas mga katambayers. Tapos hinalo-halo niya mga katambayers. Tapos wala ring nangyari, tinusok-tusok niya yung plastic mga katambayers para makawala yung tubig. And then, yan. Tinanggal niya rin. Tapos hinalo-halo niya gamit ang strainer mga katambayers. Tapos inilagay niya sa tuwalya mga katambayers. Tsaka niya piniga. Tapos, gumamit siya ng sandok na butas. Tapos, nilagyan niya ng tubig. Nilagyan niya ng cling wrap. Ano kaya lulutuin na naman ito? Tapos, asin mga katambayers, ginayat niya. Didikdikin niya rin pala. O, diba? Napagod din. Ang daming kapaguran ng ginagamit ito. Tapos, kinuha niya yung asin na dinikdik niya mga katambayers. Inilagay niya sa uh, tray. Tapos, yung malaking mangga, pinakamalaking mangga yun, sandangkala. Okay, nilagay niya, binuhusan niya ng asin. Tapos tinakloban. Tapos ngayon naman, tinanggal niya yung cling wrap, mga katambayers. Tinanggal niya yung tubig na nasa bigas. May molder na naman siya, mga katambayers. Ano pa kaya yan? Nakalukuhan. Okay, tinanggal niya yung molder. Wala rin naman nangyari. Wala rin figure. Tapos yung natirang rice, inilagay niya rin. Tapos nilagay niya sa steamer. And then, yan yung mangga. Hinog na siguro mga tambayers. <laughs> Ang bilis, diba? Tapos, yan, hinati niya mga tambayers. Oh, hinog na nga. Okay, binalatan. Pagkabalat, hiniwa-hiwa. Tapos, ginayat mga katambayers. E, tapos siyang gayatin yung rice. Okay, nilagay niya sa kaldero. Dinikdik-dikdik. Lagay niya ng asin. Ah, asukal. Tapos, gata ng nyog. Tapos, nilagay niya sa saging, dahon ng saging. Okay, binalot. Tapos, tapos niya nilagay niya sa steamer mga tambayers, tinakloban. Ayan, all purpose. Okay. Water, ayan na naman imbudo niya. <laughs> Tapos gata, all purpose uli. Okay. Asin ba yan? Tapos asukal, tapos pandan. Okay, hinalo-halo. Okay, sige. Hanggang lumapot. Siguro mga tambayers yan. Tapos yan na, luto na yung kanyang rice. Yan. Masyado para yatang ano ba, malata. Tapos ayun na naman yung imbudo niya, pinangtakal. Tapos yung mangga na ginayat niya, may dekorasyon pa. O, yan yung cream mga katambayers na ginawa niya. O, galing mga katambayers. No? Ano kaya yung lasa niyan? Ang daming pinagdaanan ng rice mga katambayers bago siya naluto. Pero ano kaya yung lasa niya mga katambayers? At anong tawag?